Good morning, everyone. This is again Professor Vincent Torre Bongolan. Sino po ang nanood kanina sa State of the Nation Address ni President Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Jr.? Ayan, so iisa-isahin natin yung mga binanggit po niya sa kanyang SONA. Okay? So, alam niyo ba, mga kaibigan, ang ibig sabihin po ng SONA o State of the Nation Address ay isa po itong pag-uulat. Okay, kung inyong matatandaan, meron po siyang SONA noong 2024. Meron po siyang mga binanggit doon, may mga plano po siya doon na binanggit. So, ibig sabihin, ang laman ng SONA dapat ngayong 2025 ay kung ano na ba ang development noong mga bagay na binanggit niya noong 2024. Okay, yun po yung update dapat at laman ng 2025 SONA na gaya ng aking nabanggit kaninang sa unang mga video ko kanina, no? So, unahin natin yung kaugnay po sa war on drugs or yung kontra droga. Sabi po ng Presidential Communications Office, no? Mas pinaigting ang kampanya kontra droga. Sa 2025 SONA, binigyang diin ni PBBM ang pagsasagawa ng libu-libong operasyon, pagdakip sa high-value targets, at pagsamsam ng bilyong halaga ng iligal na droga. Ang ipinagmamalaki po ng administrasyon ay ang bloodless fight against drugs, wherein ito po ay nangyari from July 2022 to June 2025. There are 82.79 billion pesos worth of illegal drugs seized, and there are 113,815 anti-drug operations conducted. Okay. So if there are 113,815 drug operations conducted, where are the people behind this drug na nahuli? Okay? At nasaan itong 82.79 billion pesos na na-recover doon sa nakita po nilang mga droga? Okay? So, balikan natin. Isang simpleng issue lamang ito, no? Noong April 2023, if I were not mistaken, no, kung 2023 ito nangyari, no, I guess April nga 2023 or 2024.
Merong drug operation sa Alitagtag, Batangas, kung saan ito po ay isa sa mga ipinagmamalaki ni Pangulong Marcos Jr. Isa daw ito sa isang pinakamalaking operasyon ng pagkontra po nila doon sa droga, wherein how many billions of money are being seized, no, doon sa laman po ng van na nandun daw po yung sako-sakong droga. After po na mahuli yung van na kung saan ay nandoon po yung droga, sabi po ni PNP spokesperson Jean Fajardo ay iniimbestigahan na at kinasuhan na yung mga taong involved dito at yung mga nahuli during that operation. After that, ay hindi na natin nalaman ano na ang nangyari, nasaan na yung tao na yon na nahuli nila, nakasuhan ba yung tao na yon? Wala po tayong nalaman kung ano na yung mga kinalabasan noon. Nasaan na yung mga tao, yung driver, yung laman ng sasakyan, yung van, kung saan ay nahuli nga yung pinakamalaking drug operations, no? After few months, mga kaibigan, ay merong ginawang operasyon ang National Bureau of Investigation. Dahil isa sa kanilang natuklasan ay mayroong nagbebenta ng droga sa loob mismo ng Malacanang. Panoorin po ninyo yon, hanapin po ninyo yon sa mga video sa YouTube at malalaman po ninyo na totoo ang aking sinasabi. I-research ninyo sa Google, Alitagtag, Batangas Drug Operation. Alitagtag, Batangas Drug Operations. Tapos hanapin po ninyo kung ano na po yung development doon. Pangalawa, yung nahuli po ng NBI na mayroong nagtutulak ng droga sa loob ng Malacanang. That's happened 1 month or 2 months after po nilang mahuli yung sa Alitagtag, Batangas. Ngayon, i-research din po ninyo yung interview, ay yun yung hindi siya interview eh, yung revelasyon ni Attorney Vic Rodriguez. Tinanong po niya yan. Sabi niya, nasaan yung mga tao na nahuli doon sa Alitagtag, Batangas?
Ano nang nangyari doon sa yon? Doon sa mga taong involved doon? Nakulong ba? Nakasuhan ba? Nasaan na sila? Yan din po ang tanong ni Attorney Vic Rodriguez. Okay, so nahuli sa Malacanang, may nagsashabu doon, may nagtutulak ng droga doon, nasaan na? Nahuli din po ang anak ng DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla. Subalit makalipas lamang ang higit isang buwan ay pinalaya ito at pinawalang sala dahil hindi daw napatunayan na talaga namang nagbebenta o nagtutulak o involved sa droga yung kanyang anak, kaya napalaya. Alright, so yun po yung mga nakaraang issue na related po sa drug. Ang pinakabagong issue, mga kaibigan, ay ang pagkamatay po ni Juan Paulo Tantoco sa Beverly Hilton Hotel noong March 8, 2025. Kung saan ay dawit po dito at talaga namang pinag-usapan hanggang sa ngayon po ay pinag-uusapan na dawit di umano ang First Lady Liza Araneta Marcos. Kasama po ang ilan sa mga personalities. Meron pong top executive ng GMA na nakita po doon sa Beverly Hilton Hotel. Andun din po ang GMA broadcaster na si Khaled Karen. Nandun din po ang ilang senador at ilang opisyal ng pamahalaan. Sa Beverly Hilton Hotel, nakita natin na nagkakasiyahan, nagkakantahan, nagsasayawan, umiinom yung mga nandoon po sa hotel. Okay? At dahil dyan, mga kaibigan, ay nandoon din si Juan Paulo Tantoco sa room 504 at ang desisyon po o ang investigasyon po ng coroner's report ay effects of drugs, no? Ibig sabihin, overdose sa droga itong si Juan Paulo Tantoco kaya siya namatay. Okay? So, ang sinasabi po ng Malacanang ay hindi daw kasama sa entourage itong si Juan Paulo Tantoco. Kung hindi po siya kasama, eh bakit siya nandoon sa hotel? Okay, given, mga kaibigan, na siya ay sumunod lamang ang paliwanag po ng nanay ni Juan Paulo Tantoco na si Miss Nena Tantoco, ay nagpunta raw po doon si Juan Paulo Tantoco sa Amerika at meron lamang silang binisita. Kasama po daw niya doon sa Amerika, pinuntahan daw niya yung kanyang asawa na si Dina Arroyo Tantoco. Si Dina Arroyo Tantoco, mga kaibigan, ay asawa po ni Juan Paulo Tantoco na nagtatrabaho sa Malacanang.
bilang Social and Deputy Social Secretary. Ang trabaho po ng Deputy Social Secretary ay mag-prepare, maghanda ng itinerary ng events ng Pangulo at ng First Lady. So siya po yung in charge kapag may lakad ang Pangulo, kapag may activities ang Pangulo, kapag may travel ang Pangulo, ang nag-a-arrange po doon ay ang Deputy Social Secretary na si Dina Arroyo Tantoco. Ngayon ay involved nga po ang First Lady at sinasabi po na na-detain siya sa US dahil iniimbestigahan siya sa pagkamatay ni Juan Paulo Tantoco. Okay? So, sa bandang huli mga kaibigan, the latest issue here is that si Nena Tantoco, nanay po ni Juan Paulo Tantoco, ay nagsalita na na sumunod lamang daw doon sa Amerika ang kanyang asawa dahil nandoon nga daw po ang kanyang asawa na si Dina Arroyo Tantoco. So bibisita lamang sila sa isang kamag-anak nila doon. Kung bibisita po sila, bakit nandoon sila sa Hotel 504 sa Beverly Hilton Hotel sa Los Angeles, California? Okay, so ito po guys ang isang tanong ko sa inyo. Dahil